Aries. Kasama ng Scorpio sa araw na ito nang magagawa kang mabigyan ng inspirasyon, madarama mo ang lakas mula sa color blue at color orange, na pumupukaw sa iyong isip. Ang mga numerong number 39, number 15, at number 27 ay tanda ng proteksyon at pagkakaroon ng tamang landas sa mga hakbang. Taurus. Sa piling ng Sagittarius ay may maibibigay sa iyo ng kasiyahan pag iyong nakasama, dadalhin ka ng color green at color brown sa isang pakiramdam ng katatagan at pagtutok. Ang mga numerong number 24, number 12, at number 22 ay nagbabantay sa iyong kalusugan at determinasyon. Gemini. Kasama ng Libra na masaya sa pwede ng magagawa na kaibigan, ang mga kulay blue at yellow ay nagpapasigla ng kaalaman at komunikasyon. Ang mga numerong number 30, number 6, at number 18 ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong ideya at kaalaman. Cancer. Sa tulong ng Scorpio, ikaw ay masasustentuhan ng color silver at color white na nagpapatahimik ng damdamin. Ang mga numerong number 1, number 8, at number 21 ay nagdadala ng emosyonal na balanse at proteksyon. Leo. Kasama ang Aries sa mga swerteng pwedeng magawa, ang mga color gold at color red ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa at tapang. Ang mga numerong number 5, number 14, at number 29 ay nagbubukas ng pinto para sa tagumpay at positibong enerhiya. Virgo. Kasama ng Taurus sa mga pangarap na gustong magawa, ang mga kulay brown at navy blue ay nagdadala ng kalinisan sa isipan at pagpupunyagi. Ang mga numerong number 37, number 11, at number 25 ay nagtuturo ng disiplina at maingat na pagpaplano. Libra. Sa tulong ng Gemini ang pagiging malambing ay magagawa, ang light blue at pink ay nagbibigay ng pakikiramay at pagkakaayos ng damdamin. Ang mga numerong number 21, number 10, at number 24 ay nagdudulot ng katahimikan sa relasyon at kalinawan ng isip.
Scorpio. Ang makasama ang Cancer ay kasiyahan, para sa iyo, ang dark red at black ay nagpapalalim ng intuition at tapang. Ang mga numerong number 13, number 16, at number 28 ay nagbabantay sa iyong espiritual na lakas at pagiging matatag. Sagittarius. Kasama ang Aquarius na masaya sa mga plano sa buhay, ang purple at red ay nagbibigay ng kalayaan at pag-asa. Ang mga numerong number 17, number 20, at number 30 ay nagpapasigla ng paglalakbay at pagtuklas ng bagong kaalaman. Capricorn. Kasama mo ang Pisces sa balak, gawin ng masaya ngayong araw. Ang gray at dark green ay nagbibigay ng disiplina at pag-unawa. Ang mga numerong number 8, number 23, at number 26 ay nagtutulak sa iyo na maging matatag sa iyong mga pangarap. Aquarius. Kasama ng Sagittarius sa gustong gawing pangarap, ang electric blue at silver ay nagpapalakas ng iyong orihinalidad at katalinuhan. Ang mga numerong number 11, number 19, at number 31 ay nagbibigay ng proteksyon at lakas ng loob sa iyong mga adhikain. Pisces. Kung makakasama ng Capricorn sa gagawa ng pagsusuri ay kasiyahan, ang light green at pink ay nagbibigay ng kapayapaan at pag-asa. Ang mga numerong number 6, number 14, at number 22 ay nagdadala ng espiritual na gabay at emosyonal na katiyakan.